Hi guys! Ngayon guys, pag-uusapan natin guys kung paano mo nga ba malalaman na mabagal yung pag-usad ng channel mo o kaya mabagal yung paglaki ng uh, YouTube channel subscribers mo. Paano mo nga ba malalaman yan na eh, ang bagal pala? Ganito kasi yun guys, sa experience ko guys na three years kong pag-YouTube guys, napagtanto ko guys na sobrang bagal talaga ng YouTube channel ko sa pag-usad niya. Eh, nakikita ko kung gaano nga ba ka kabagal. Kahit meron namang nagsasubscribe, pero sobrang bagal talaga. Para bang ang tagal-tagal dumami ng mga uh, subscribers ko. Alam naman natin na yung subscribers talaga ay isa talaga yung, eh, yun talaga yung ano, paraan para magkaroon ka ng maraming viewers. Para pag nag-upload ka, sila yung unang manunood ng mga videos mo. Nangyari kasi ito sa akin guys. Tiningnan ko yung subscribers count na monthly na dumadaan kung gaano nga ba karami. Sa akin guys, eh, tiningnan ko yung analytics niya. Makikita natin sa analytics, nakita ko nga sa analytics na yung channel ko ay nagkakaroon lamang ng mga halos sixty plus na subscribers monthly. So, monthly, eh, meron ding nag-unsubscribe. So, sa channel ko, merong nag-subscribe na sixty plus, tapos meron ding nag-unsubscribe. So, merong nadadagdag, meron ding nababawas. So, kaya naman palaging bagsak yung ano, subscribers count. So, kaya naman yung subscribers eh, hindi masyadong dumadami eh, kasi dahil na rin sa nag-unsub, nag-unsub. Sa loob ng three years guys, yung nakuha kong subscribers na legit lang talaga, yung totoo talagang subscribers ay nasa siguro mga Mahigit two thousand lang yung nakuha kong subscribers sa loob ng three years. Mahigit two thousand lang siguro. Kasi yung iba, eh, dumaan kasi ako sa kasi yung iba, eh, dumaan kasi ako sa tinatawag natin, kung small YouTubers ka pa lang at nagsisimula ka, dumaan ka kasi sa mga ganun. Yung, alam niyo na, sub to sub, yung ganun. So, para sa akin, hindi yung legit kasi nga, hindi naman yun nag-subscribe para manood sa video mo. So, sa loob ng three years, eh, nagkaroon lang ako ng subscribers na legit talaga na mahigit two thousand. So, masasabi ko guys na sobrang bagal talaga. Eh, kasi nga, eh, sa loob ng isang linggo, parang nabilang ko, parang nagdadagdag lang ata ng parang six counts, ng ganun, parang seven counts. So, dun ko pa lang napagtanto na napakabagal talaga ng paglaki ng mga subscribers count ko dahil sa isang buwan, eh, ganun lang karami. So, uh, isang dahilan guys kung bakit ganun yung nangyayari, kasi nga yung nagdadala ng subscribers sa video ko ay iisang, parang natingnan ko parang eh, dalawa lang atang video na galing dun yung mga subscribers. Sa ngayon, yung ina-upload ko, walang subscribers na pumapasok. Kasi yun ang dahilan na naisip ko na yun talaga yung dahilan kung bakit ang bagal ng paglaki ng channel ko at ang baba ng mga subscribers count ko, dahil sa luma ko pang video yun na hindi ko na, hindi na ako nag-upload na related dun dahil hindi ko na maisip kung ano pang video na related na i-upload. Kaya dun ko masasabi na napakabagal talaga. Pangalawa guys, eh yung paiba-ibang schedule ko ng pag-upload ng video. Eh, mag-upload ako ng isang linggo, eh, two days, parang ganun. Nag-upload ako ngayon tapos hindi consistent. Parang hindi, hindi, hindi po, yun nga, hindi consistent. Dapat kasi, karamihan kasi nag-upload sa YouTube guys, eh, consistent sila. Anong oras, anong araw, sa isang buwan, ilang video dapat, parang ganun. So yung channel ko hindi. Kaya dun nagbabawas rin, nag-unsub yung iba. Yun ko yung naisip kung bakit nga ba nag-unsub yung iba. Tapos guys, pangatlo, yung paiba-ibang content.
Na nag-upload ako ng pagkain-kain, mukbang-mukbang, tapos nag-upload ako ng eh, ibang topic. Tapos ngayon nag-upload na naman ako ng ganitong topic. Kaya yun ang dahilan guys na nagbabawas pa rin ng ako ng subscribers sa lalong dumadagdag na nagbaba, lalong dumadagdag na bumabagal yung pag-usad ng YouTube channel ko. Tapos ang pang-apat, eh, yung mga videos na ina-upload ko ngayon, walang nanonood. So kapag walang nanonood, o konti lang, may sampu, parang ganon. Kapag ganon, eh, wala masyadong viewers, so hindi na rin magsasub, walang magsasubscribe <laughs> kasi nga walang viewers. So ganon guys, na apektado talaga yung YouTube channel mo kapag ganon yung ginagawa, kagaya ng ginagawa ko. So ganun yung mga reason guys kung bakit napakabagal ng paglaki ng YouTube channel ko at pagdami ng subscribers ko. Kaya wag na wag mong gagayahin. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka para updated ka sa mga ganito kong video at mapanood mo pa ang mga bago kong i-upload. Saka guys, meron akong members only video na pwede kang mag-sign up para naman mapanood mo yung mga members only video ko. At saka, kita-kita tayo next sa, sa, susunod, sa susunod kong video na sisikapin ko mag-upload ng consistent. Ayoko ng paiba-iba. So, sisikapin ko talaga para naman eh, hindi na masyadong maghihintay, maghihintay pa yung mga subscribers ko na eh, gusto manood sa mga bago kong upload na videos. Thank you.